Imagine this scenario. Naghalongkat ka ng lumang gamit mo. Nararamdaman mo yung nostalgic. Tapos bigla kang nakakita ng paborito mong libro nung bata ka pa. Binuksan mo to, excited na balikan yung mga alaala. Pero biglang may parang kakaiba. Parang mali yung pangalan ng main character. O kaya naman yung iconic na eksena na sobrang vivid mong naaalala, wala sa libro. Umiling ka. Iniisip mong niloloko ka ng utak mo. Pero papaano kung hindi lang ikaw? Papaano kung libo-libong ibang tao ang may ganyang parehas na maling alaala? Welcome sa Twilight Zone ng memory ng tao kung saan hindi mo na alam kung alin ang totoo at kung alin ang kathang-isip lamang. Parang watercolor yan sa ulan. Nagbe-blur ang mga kulay. May pangalan tong mind-bending na phenomenon na ito. Tinatawag itong Mandela Effect. Pinangalan to kay Nelson Mandela na maraming taong naniniwalang namatay sa kulungan noong nineteen eighties. Plot twist, nabuhay si Mandela hanggang two thousand thirteen. Para bang may glitch sa Matrix, di ba? Ngayon, baka iniisip mo, <laughs> teka lang, hindi naman ganun kasama ang memory ko. Pero maniwala ka sa akin, mas malalim pa tong rabbit hole na to kaysa sa inaakala mo. Naalala mo ba yung classic na linya sa Star Wars, yung "Luke, I am your father"? Pero hindi pala yan ang sinabi ni Darth Vader. Ang totoong linya ay, "No, I am your father."
No, I am your father.
Nakakagulat, di ba? At hindi pa rin nagtatapos. Isipin mo yung Monopoly Man. Malamang nakita niyo na to, di ba? May monocle ba siya o yung parang isang salamin? Well, get ready to be amazed kasi actually, wala talaga siyang monocle. Para bang may nag-reset ng reality tapos tayong lahat, <laughs> well, nagkakamot ng ulo. So, ano ba talaga? Nasa ibang reality ba tayo kung saan nagkakasabwatan ng mga utak natin? O may mas simple bang paliwanag kung bakit marami sa atin ang may parehong maling alaala? Ngayon, tingnan naman natin ang loob ng magandang makina sa pagitan ng iyong dalawang tenga. Yan yung utak na tinutukoy ko. Pero hindi ito perpekto. Isipin mo na lang na ang memory mo ay hindi parang hard drive, kundi parang laro ng telepono. Tuwing naaalala mo ang isang bagay, hindi mo na na-access yung original na memory, kundi yung huling beses na naalala mo to. Parang kopya ng kopya. Medyo malabo na pag tumatagal. At meron pang tinatawag na confabulation. Hindi, hindi yan fancy term ng sayaw o bagong meditation technique. Ito yung nangyayari kapag subconsciously gumagawa ang utak mo ng maling alaala para punan ng mga puwang. Parang mystery novel writer ang isip mo. Laging sinusubukan gumawa ng mga magkakaugnay na kwento mula sa mga pira-pirasong clue. Sabi nga ni Sherlock Holmes, "Elementary, my dear Watson." Pero actually, hindi talaga sinabi yan sa kahit anong kwento ni Arthur Conan Doyle. Ito ay isa na namang maling alaala.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa schemas. Hindi, hindi yun yung nakakabuwis na database na nagpapahirap sa mga programmer at sa mga katulad ko. Sa psychology, ang schemas ay parang mental na filing cabinet kung saan natin iniimbak ang general knowledge natin tungkol sa mundo. Nakakatulong to para mabilis nating maintindihan ang bagong impormasyon. Pero pwede rin tayong maligaw dahil dito. Parang lagi ka naglalaro ng fill in the blanks sa utak mo. Isipin mo na nanonood ka ng pelikula na nakatakda sa opisina ng therapist. Pagkatapos, kapag sinubukan mong alalahanin yung eksena, baka maalala mo na may nakahiga sa couch. Kahit wala naman talaga. Bakit? Well, kasi may schema sa utak mo para sa mga therapist office na may kasamang couch. At kadalasan nakikita natin to sa mga T V na may nakahiga nga doon. Parang sobrang excited na interior decorator ang isip mo. Nagdadagdag ng mga memories sa iyong mga alaala na wala naman talaga doon sa simula pa lamang. Pero ito talaga yung pinaka-wild. May mga taong nagsasabi ang Mandela Effect ay ebidensya na lumilipat tayo sa mga parallel universe. Parang nagcha-channel surf ka pero buong reality ang pinapalitan. Isipin mo na may universe kung saan ang Berenstain Bears ay may E sa halip na A, o kaya naman may black tip talaga ang buntot ni Pikachu. Ayon sa mga teoryang to, parang may mga alaala tayo mula sa ibang reality pero nakatira tayo ngayon sa ibang universe. Ngayon, bago mo sabihin kalokohan lang to ah, isipin mo to, may mga matatalino talagang tao sa mundo ng quantum physics na seryosong iniisip ang ideya ng multiple universes. Konektado to sa string theory at iba pang mga konseptong nakakahilo na parang fidget spinner na ng bagyong mas nakakahilo pa. Pero bumalik tayo sa reality, o siguro kahit man lang sa reality na iniisip nating kinabibilangan natin. Ginawa ng internet ang mundo natin parang isang malaking laro ng telepono, kung saan mas mabilis pa sa alas kwatro kumalat ang maling impormasyon kaysa sa totoo. Makakita ka lang ng meme tungkol sa buntot ni Curious George kahit wala naman siya talagang buntot, at bago pa malaman may alaala ka na na non-existent na buntot ng unggoy na yon. Parang lahat tayo ay kasali sa isang malaking hindi sinasadyang social experiment sa paggawa ng maling alaala. Habang mas maraming tao ang nag-uusap tungkol sa mga maling alaala na ito, mas nagiging totoo ang dating nito. Parang snowball effect ng collective imagination. Umaagos pababa ng burol at bumibilis pa sa bawat share, like at retweet. But wait, there's more. Ayon sa mga bagong pag-aaral, may maliit pero makapangyarihang parte ng utak natin na tinatawag na hippocampus. <laughs> Oo, pinangalan ito sa seahorses. Ang cute, di ba? Na ibang kilos kapag maaalala natin ang isang maling alaala kumpara sa totoong alaala. Para bang may maliit na tell ang utak natin kapag nagsisinungaling ito at natututo ang mga scientists na makita ang poker face nito.
Excited talaga itong discovery na ito kasi posible itong humantong sa isang bagong paraan para mapabuti ang accuracy ng mga alaala o kaya naman gamutin ang mga kondisyon tulad ng P T S D kung saan malaking problema ang mga traumatic na maling alaala. Isipin mo ang mundo kung saan kaya nating i-fact check ang sarili nating mga alaala na kasing dali ng pag-google ng random na trivia. Parang, hey Google, talaga bang napahiya ako sa office party kagabi o anxiety ko lang to? Parang ganon. Ngayon, baka iniisip mo, hey ano naman kung mali ang pagkakaalala ko sa kulay ng damit ng cartoon character? Hindi naman big deal yun, di ba? Well, get ready kasi may mga wild implications ang mga maling alaala na ito. Ngayon, isipin mo na isa kang eyewitness testimony sa mga kaso sa korte. Madalas, nagtitiwala tayo sa ating mga alaala, lalo na sa mga importanteng pangyayari. Pero ayon sa mga pag-aaral, ang mga eyewitness accounts ay kasing reliable ng tasa na gawa sa tsokolate. O kaya naman, isipin mo kung papaanong naiimpluwensyahan ng mga maling alaala ang ating personal identities at relationships. Ilan sa iyong mga pinakamamahal na alaala ng bata ka ang one hundred percent na tama? Mahalaga ba kung may mga detalye na medyo mali? Para tayong mga unreliable narrators sa mga kwento ng sarili nating buhay. At sa mas malaking scale, ang mga shared false memories na ito ay pwedeng mag-impluwensya sa ating kultura pati na rin sa pag-unawa natin sa kasaysayan. Para tayong mga co-author ng isang kwentong patuloy na umuusbong tungkol sa ating shared reality. At sino nga bang nakakaalam, baka sa susunod na ilang taon, lahat tayo ay makakaalala na dating berde pala ang kulay ng ating langit. So, saan na nga ba tayo dito? Well, nakatakda na ba tayong laging magduda sa ating mga alaala? Dapat ba tayong huwag magtiwala sa kahit ano at magduda sa lahat ng bagay tulad ng isang existential detective? Well, hindi naman sa ganun. Kahit na magandang maging aware na hindi perpekto ang ating mga alaala, hindi naman kailangan na magpakabaliw tayo sa bawat pagdududa natin sa ating mga alaala. Sa halip, pwede natin gamitin ang kaalamang ito para tignan in a different perspective ang ating mga alaala at pati na rin ang sa iba nang may tamang doses ng pagkumbaba at curiosity. Kaya sa susunod na tiyak na tiyak ka sa isang alaala na hindi sinasang-ayunan ng iba, well, mag-isip ka muna. Posible kaya na isa itong sitwasyon ng Mandela Effect? O baka naman nakatuklas ka lang ng pruweba na time traveler ka pala mula sa ibang dimensyon. Hoy, posible ang lahat, di ba? Paalala rin ito na dapat tayong maging mas mapagduda sa impormasyong naririnig natin, lalo na sa internet. Hindi ibig sabihin na totoo na ang isang bagay dahil lang pamilyar ito o maraming naniniwala dito. Parang laging sinasabi ng magulang mo na huwag maniwala sa lahat ng nababasa mo sa internet. Pero teka lang ha, talaga bang sinasabi ng mga magulang yan o isa na naman itong maling alaala?
Sa huli, ang Mandela Effect ay isang kapanapanabik na bintana sa mga kakaibang katangian ng memorya ng tao at sa kaligtasan ng shared reality. Kahit na resulta man ito ng mga glitch sa utak, collective imagination na pinapalakas ng internet, o kaya naman mga mind-bending na kalokohan ng multiverse, tiyak na marami itong binibigay sa atin na pag-iisipan. Kaya sa susunod na makipag-away ka tungkol sa may hyphen ba o wala ang KitKat, well, wala nga pala. Huminto ka muna at pagmasdan ang kahanga-hangang kaibahan ng isip ng tao. Tutal, sa universe na puno ng mystery, minsan ang pinakamalaking enigma ay nasa pagitan lang ng ating mga tenga. Sino nga bang nakakaalam, baka sa ibang parallel universe, katatapos mo lang panoorin ang video ko tungkol sa kung papaanong laging one hundred percent tama ang alaala. Pero sa reality na to, iwan tayo sa masayang uncertainty na kasama sa pagiging tao. At sa totoo lang, hindi ba mas interesting yon? Tulad nga ng sinabi nila, mas kakaibang reality kaysa sa katang-isip. Kahit na ang reality na yon ay katang-isip lang pala ng ating collective imagination. At kung nagustuhan niyo yung ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.